Kumbinsido ang isang re-electionist na senador na hindi dapat basta pagkatiwalaan ang ilang pre-election surveys, lalo na't papalapit na ang halalan sa Mayo. Nakababahala rin niya ang epekto ng mga ito dahil maaaring ginagamit ang surveys bilang mind conditioning para maimpluwensyahan o impluwensyahan ang boto ng publiko. Si Troy Gomez sa report.
Okay lang yun. Sabi,
Inamin ni Senador Francis Tolentino, isang re-electionist sa May twenty twenty-five senatorial race, na may pangamba siya sa epekto ng mga pre-election survey sa pananaw ng publiko. Sa ilang lumabas na survey, si Tolentino na isang kandidato ng administrasyon ay nasa labas ng Magic twelve. Gayunpaman, nananatili siyang positibo sa isang panayam sa Kapihan sa Senado. Sinabi niyang itinuturing niya itong isang hamon at mas tutok na lang siya sa pagpapalakas ng kanyang kampanya kaysa magpaapekto sa survey rankings. Ayon sa kanya, sa huli, ang tunay na boto pa rin ang bibilangin sa araw ng halalan na nakatakda sa May twelve, twenty twenty-five.
okay lang yun. Sabi ko nga, challenge for me, uh, and although similarly situated.
Mhm. Mhm.
Sa akin yung performance eh.
Mhm.
Sa akin yung performance, ano yung nagawa mo na?
Mhm.
Ano yung, at ano yung gagawin mo pa?
Mhm.
Ano yung tao nag-appreciate niyan eh, sa May twelve yan eh.
Mhm, mhm.
The most important date would be May twelve.
Ngunit nang tanungin kung nababahala siya sa resulta ng survey, inamin ni Tolentino na may pangamba siya rito.
Concern ka rin siyempre kasi may tabi mo nga baka mind conditioning. Concern tayo doon.
Mhm.
At saka marami rin taong concern. Hindi lang ako.
Giit ni Tolentino, posibleng ginagamit ang surveys upang hubugin ang opinyon ng publiko na maaring paniwalain ang mga botante na may malinaw ng nangunguna at mawala ng tsansa ang iba pang kandidato. Bagamat tumanggi siyang magkomento sa mga espekulasyong may mga survey na inilalabas para paboran ang ilang kandidato, iginiit niyang ang tunay na laban ay sa araw mismo ng halalan. Ang kanyang pahayag ay muling nagpasimula ng mga diskusyon kung ginagamit ba talaga ang pre-election surveys bilang kasangkapan sa mind conditioning ng mga botante ilang buwan bago ang May twenty twenty-five elections. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.